Yun, what's up sa inyo mga boss, amo, manager. Sold na naman tayo mga boss, dito lang yan sa Cashboom Shop. Mga boss, ito na, sold na naman tayo ng two units. White, pearl white mga boss. Napakaganda, napakakinis niya mga boss. Hindi siya like new, may gasgas, may dents, pero okay goods mga boss. Ito nga pala ay order ni Jasmine C. Arenas ng uh, Palo Alto, Calamba City, Laguna. Boss, ito yung P S P mo, napakaganda, napakasulit niyan boss. Budget meal lang yan. Tapos meron tayong pink like new. Yan. Boss, order naman to ni April Joy Ricanya ng Ilocos Sur. Boss, ito na yung P S P mo. Like nyo mga boss, ito pwedeng pwede sa inyo, mga masiselan dyan. Makikinis pa to sa jowa mo boss. Ito. Magandang maganda yan boss, like new. Brand new case yan mga boss. Napakaganda. Second hand pero yung labas, brand new case. Rachel siya, Rachel. Pero napakaganda niyan boss. Pwede pwede sa'yo. Ikaw, maselan ka. Maselan kang ikaw ka. Yan, pwede pwede sa ito. Pero hindi siya mase, hindi siya pang low budget. Medyo pricey pricey kasi bagong palit yung kahan niya mga boss. Ito na boss, yan. May kasama na siyang thirty-two G B. Uh, ayan, extra memory. Headset, charger, crystal case, nakakabit na. Huwag na hanapin yung wala. Uh, meron na rin siyang complete games sa one hundred plus games mga boss. Amo manager. So yun mga boss, marami pa tayong gagawin. Medyo pagod-pagod na tayo. Pero okay lang kasi nandiyan na may asawa natin maganda. Yan na mga boss, thank you.